Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!
Muli isang magandang umaga, Bayan ng Brooke's Point, at uh, sa lahat ng ating mga tagapakinig sa one oh four point five Radyo Natin F M and eighty-nine point five Radyo Bandera Philippines. Ganun din po sa ating mga masugid na tagapanood sa Municipal Information Page ng ating programang Impormasyon ng Bayan para sa Lahat. Mapalad po tayo ngayon dahil makakapanayam po natin ang, uh, at ang uh, Officer in Charge po ng uh, Land Transportation Office Uh, dito po sa bayan ng Brooke's Point, at uh, ito na ang ating pagkakataon para alamin kung ano po yung mga alituntunin at iba pang impormasyon regarding po sa L T O. Alam ko pong maraming uh, interesado dito. Mga kababayan, hindi ko na patatagalin pa. I-welcome na po natin Sir Jeff Jeffrey Fajutagana. Sir, magandang umaga.
Magandang umaga po. Uh, para po dun sa kaalaman ng lahat, uh, nandito po kami para magbigay ng serbisyo publiko, mailapit sa mga mamamayan yung serbisyo na nasa malalayong lugar. Kaya ina, inaasahan po namin na dapat ay magrehistro na kayo o maglisensya na kasi wala na kayong maidadahilan sa, sa mga manghuhuli na may mahirap mag-ano kasi medyo malayo yung malayo at mamasahe pa, mas magastos kasi pagdating doon sa main, pipila pa.
Yes, opo.
So ilang araw pa, o sa, baka abutin pa ng cut-off. So wala, dito na po, pumunta na sa mga sa Brooke's Point kasi halos lahat na rin po ng serbisyo ng L T O sa main office is pwede na rin pong i, uh, binibigay na rin po ng Brooke's Point Extension Office.
Wala. Yes, ma-avail na. Yan. Dahil po ang pamahalaang lokal ng bayan ng Brooke's Point sa pamumuno po ng ating uh, mahal na mayor, uh, Mayor Cesar Benedito Junior and of course, Attorney Mary Jane de Los Angeles Feliciano ay nais po na ilapit po ang uh, serbisyo ng uh, gobyerno sa ating mga mamamayan at uh, sa administrasyon po ng uh, ating dating uh, Mayor Mary Jane de Los Angeles Feliciano, nagsimula po ng magkaroon po ng operasyon po ang L T O dito sa ating bayan at uh, syempre po ang uh, pamahalaang lokal ng uh, ating uh, mahal na bayan ng Brooke's Point, Mayor Cesar Benedito Junior ay nagpapasalamat ano po, sa patuloy na serbisyo na ipinagkaloob po ng L T O dito sa ating bayan. Sir, para po sa kaalaman ng ating mga tagapakinig, ano po ang pinakamandato at uh, main function po ng Land Transportation Office?
Uh, una po ay yung mabigyan ng ng lisensya ang mga kwalipikadong driver. Pangalawa ay ma marehistro yung mga roadworthy na sasakyan para maiwasan na rin yung mga aksidente o sakuna. And yung patatlo, yung implementation po ng mga basic nating batas para pagdating, para kung sakali saan man kayo mapunta, at least hindi na kayo hindi na kayo mabibigla uh, sa mga kung magkano ang babayaran sa huli kung sakali man na mapunta kayo sa ibang lugar na nag uh, na may L T O. Kaya po dito po sa Brooke's Point, uh, pumunta na po kayo dito, maglisensya, magrehistro at sumunod po sa mga batas na ipinapatupad ng uh, aming ahensya.
Ayan, napakapalad natin mga kababayan dahil dito mismo sa ating bayan, narito na ang serbisyo ng L T O. Hindi na tayo pupunta pa sa malayo, katulad nga ng sinabi ni Sir Jeff kanina. Sir, maaari niyo po bang ilarawan sa amin ang araw-araw po na aktibidad po ng inyong opisina?
Uh, sa araw-araw naman po, um, ganoon lang, tumatanggap lang din kami, papasok ng maaga, tatanggap ng mga kliyente sa iba't ibang lugar na nasasakupan na dito sa South, tulad ng galing magagaling ng Quezon, Rizal, um, Bataraza or Balabac, kung saan man, kung saan sila, kung dito man sila naabutan ng yung mga dayo dito sa mga mining, uh, dito sila naabutan ng expiration ng kanilang mga lisensya, yan, dito, pwede na po din i-renewin.
Ayun, oh. Pwede pala yun, sir, ano? Kahit na halimbawa, let's say sabihin natin taga-norte, tapos nandito sila sa Brooke's Point, maaabutan na sila ng expiration nung kanilang lisensya. Pwede po.
Pwede po, kasi uh, yung record naman ng mga lisensya is uh, centralized naman po yan eh.
Oh. Mm-hmm.
So dito lang yung, uh, yun nga lang, ang magiging problema lang, yung kapag hindi po na-issuehan ng card agad at uh, may yung mga problema, mga problema po kasi ay walang kuryente, mahinang signal, uh, ganyan.
Babalik sila sa lugar nila. Mm-hmm.
So kailangan kung saan po kayo nag-transact, doon kayo makaka- doon kayo makakakuha ng plastic card.
Card. Mm-hmm.
Yun po ang ano, lalo na yung mga ga, mga taga-ibang lugar, halimbawa yung galing Surigao, madami po dito, Surigao, Cebu, na, na may nag-renew, na naabutan nung nung problema namin sa card, sa issuance ng card.
Mm-hmm.
So, no, binibigyan nila, nagchat-chat na lang sila para kung pwede, ano daw paraan ang maaari.
Mm-hmm.
May, may binibigyan naman kami mga instances na pwede naman dun sa kanila, lugar nila, ipaparang, ipagagawan lang po nila affidavit of loss, i-declare nila na wala.
Mm-hmm. Mm.
Tapos, magparang magduduplicate. Yun nga lang po, may karagdagang bayad.
Opo.
Pero dun sa mga hindi talaga ayaw gumastos, ay di pinipilit po namin na pasabi, pumunta dito sa aming tanggapan para maprinta namin ng card.
Yes, sir, hindi pwedeng kunin. Halimbawa ako, nagpaayos ako ng card ko sa inyo, ng lisensya ko. Tapos, uh, umalis ako. Hindi ba pwedeng kunin ng nanay ko o nung ate ko?
Pwede naman po.
Mm.
Uh, basta lang po may May bibigay na authorization letter yung may-ari ng card and then uh, valid I D nung kukuha.
Mm. Opo. Ah, okay. Tapos ipapadala.
Ipapadala na po through L B C or ano, something.
Ayun. Ayun. Sir, ano po yung ating goal this uh, two thousand twenty-four bago po matapos itong taon? At uh, sa tingin niyo po, saan na po tayo sa, sa goal natin na ito?
Ang goal lang po na, ang goal ko lang as ano, lalo na ngayon na uh, mag-exit ako, gusto ko lang ay uh, mabigyan ng mga ng lisensya yung mga kwalipikadong driver at saka maipatupad yung mga basic na batas na sa, sa ngayon parang may kahit ilang tatlong taon na kami, madami pa rin po yung talagang nagpasaway sa kalsada.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Isang isa, uh, una na po doon yung pagsusuot ng helmet.
Mm-hmm.
At yan po yung basic, kaya mas kaya tayo napapara kasi nga nakikitaan agad tayo ng violation.
Mm-hmm. Violation.
Unang-una pa lang violation.
Mm-hmm.
Do, so pag nakitaan ka, saka pag tinanong, wala kang lisensya, walang rehistro, kaya malaki po yung binabayaran nila sa nagagalit pa.
Mm-hmm. Minsan nagagalit pa.
Nagagalit pa na, ay pwede naman ito dati, pwede naman ito dati, ganyan.
Mm-hmm.
Kasi nga, meron pong local, local uh, ordinance na pwedeng wag magsuot ng helmet dahil doon sa nangyaring uh, shooting incident dito, yung ride tandem, riding tandem.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero hindi naman po pwedeng ganun kasi ang nagpapatupad po ay, ang nag-implement ay national. So hindi po pwedeng saklawan ng municipal ordinance yung national law natin.
National. Mm-hmm.
So nagagalit sila kasi nga yun ang yun na yung nakasanayan nila at tumatak sa kanilang isip dahil nga nung wala pang L T O, malayo.
Mm-hmm. Yes, opo. Akala tama. Mm, nung wala pang L T O.
So ngayong meron na, so sana naman po ay masundin na natin yung batas na pinapatupad ng aming ahensya para iwas po sa mga iwas sa gulo or ano, sa aksidente, lalo na yung aksidente.
Mm-hmm.
Yan po. Yan po ang binigay sa akin na uh, order na ipatupad ko daw yung mga batas namin.
Mm-hmm.
So, kaso nga lang, na, nahihirapan pa rin. Yung iba naman tumutupad na, kumpleto na, may mga license na, may mga helmet na.
Mm-hmm.
Yung mga ibang ibang batas na parang basic, sa tingin ko basic lang ay yun na lang uh, ibibigyan namin ng uh, parang uh, pangil para para to sundin nila.
Mm-hmm. Pangil, parang ganun. Opo. Opo.
Uh, kag, katulad na lang yung sa pagsasakay ng mga pagsasakay ng mga ba, anak, which is bawal talaga.
Mm-hmm.
Bini-emphasize naman po namin yan sa pag kami nagbibigay ng uh, theoretical, pre-theoretical driving course sa T O T D C.
Mm-hmm. T D C. Mm-hmm.
Uh, yun po. Yun lang po ang aking target. Sa target naman po, kung sa target, Uh, parang nasa fifty, fifty percent pa rin lang.
fifty percent.
Mm, kasi nga, basic pa nga lang yun eh. Paano pa yung iba?
<laughs> Yes, opo.
Yung uh,
Napakaraming batas trapiko po, ano.
<laughs> oh, ay basic pa lang yun, yung helmet pa lang ay hindi pa hindi na nila hindi nila matupad agad.
Kung,
Ay, what's what ano pa po yung anong what's more kung yung iba pang batas ang ipa i, i total implement namin.
oo, what's more? Yeah. Yes.
So sana po ay matapos ang taon to ay mat, mag, matuto na yung mga mga kababayan natin na sumunod sa batas natin para maiwasan po yung mga pagbabayad na penalty na napakalaki.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Compare po dun sa pen, sa ticket ng municipal, yung citation ticket.
Oo nga, opo, mga kababayan. At ito naman po ay para po sa ating ikabubuti, yung pagsusuot ng helmet at uh, pagsunod po sa mga alituntunin ng batas trapiko. Mayroon po bang mga bumabang uh, memo, sir, na mula sa central office at uh, na pwede niyo pong ibahagi o announcement po para po sa ating uh, mga tagapakinig?
Uh, meron pong bumaba na ito ay patungkol dun sa pag uh, sa penal uh, multa sa kolorum po, na which na-announce ko na po last Monday sa flag ceremony na sa dahil sa siguro ang naisip ng mga matataas naming ano matataas naming opisyal, siguro ma, nabababaan siguro sila dun sa pe, sa penalty, kaya tinaasan nila ito ng from from two hundred thousand na kolorum sa van, nagiging, nagiging, magiging one million na po siya.
Mm-hmm. Wow.
Ah, two million.
Wow. Mm-hmm.
Ah, uh, ito po yung R A ten eleven six five nine na Public Service Act na, na yung nga po, yung multa ay two million pesos o pagkakakulong ng anim na taon at isang araw na hindi ta- lalampas ng labing, labing dalawang taon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Whichever na kung ano po yung magiging desisyon ng korte.
Anong mga sasakyan po yung pasok dito, sir?
Magiging criminal, uh, kasama na po ang tricycle.
Mm.
Tricycle, van, bus, basta po kolorum.
Basta pampasada.
Basta po ginamit sa public service.
Opo. Mm. Mm.
Kasama na rin po dito yung mga yung mga app, mga mga motor, J N T.
Ay, okay. Opo, yung mga motor na ginagamit sa J N T, yung mga pagde-deliver.
J N T kasi ginagamit nilang ser, pang service eh, tumatanggap sila ng kaukulang bayad.
Mm-hmm.
So kasama siguro kasama po sila doon sa two million.
Sa laki ng mu- Mm-mm. Sa laki ng multa, mga kababayan, pag hindi tayo sumunod, yari na.
Huwag na po nating intayin na tayo ay masampulan.
Opo. Opo.
Kumbaga sa part no, sa part po namin, kami po ay sumusunod lang sa direktiba ng nakatataas. So, so sana po wag naman kayong mag, magtampo o magalit sa amin kasi po uh, sumusunod lang po kami sa tawag ng tungkulin.
Mm-hmm. At uh, sa ating pagkakaalam po, itong memorandum na ito ay nalalapit na at hindi natin masabi kung kailan ang uh, pagpapatupad ng, actually pinapatupad na sir, ano?
Hmm. Opo, effective, nag-effective po ito last June eleven, twenty twenty-four.
Uh, anytime from now ay pwedeng magkaroon ng, uh, ng malawakang pagpapatupad nito kasama dito ang bayan ng Brooke's Point.
Malawak. Lahat po ng may, lahat po, national yan.
Mm.
Nationwide po.
Wow.
Hindi lang po, may nasampulan na po sa part ng Region six, Iloilo, Region two, o Region two, at saka Region two.
Mm-hmm.
So yun, nagreklamo nga na sobrang laki daw.
Mm-hmm.
Kung na kung i-ano mo sa halaga ng sasakyan, <laughs> talaga namang doble, doble o triple pa.
Opo. <laughs> Doble. Opo. Nako.
Kaya po, ang gusto lang naman po dito sigurong iparating ng uh, mga nakatataas o yung gumawa ng batas na ito is para hindi na sila o mag-aalinlangan na silang gumawa o magkolorum, lumabag, labagin yung batas na ito.
Lumabag. Opo. Mm-hmm. Opo. Mm-hmm.
Hindi sa pa, hindi sa para pahirapin yung tao o para mag matuto matuto tayo sa mga ba, mga pinapatupad na batas na huwag na natin gawin kasi ganito nga yung magiging uh, penalty.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, yun lang po ang aking...
Ang lagi pong tanong, sir, ng ating mga kababayan ay kung may schedule pa daw po ba ng theoretical driving course?
Sa schedule po ay medyo nagkaroon ng um, freeze, uh, parang order na na hold, hold po pala, na hold.
Mm-hmm.
Kasi po, yung sa, para maiwasan daw yung yung paggamit ng free theoretical ng mga tatakbong sa, dahil po sa nalalapit nating eleksyon.
Mm-hmm. Ay, opo. Opo, opo.
So last July one, may memo po na hold muna yung free theoretical, yung libre natin.
Mm-hmm.
Tapos pwede naman po siyang mag pwede naman po mag-request ang ating pamahalaang bayan. Kaso nga lang po, may minimum na siya na one hundred participants lang per batch.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At saka po yung request natin is kailangan pa pong ma, uh, ipadala sa, i-endorse namin sa regional office tapos papa-aprobahan sa central office.
Mm-hmm. Maaprubahan pa pala. Mm-hmm. Medyo matagal.
Para talagang uh, parang i-clear nila na walang involved na yung sa parang, parang pangangampanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yung gagamitin sa pangangampanya yung free theoretical. So yun po yung ano natin sa mag-aantay lang po kami ng request, ipapasa lang po sa amin tapos kami na po mag-endorse sa region, Region two, Central Office.
Opo.
So pag nag-approve po yun, saka po natin i-schedule.
Ay. Opo, ayan. So, antay-antay lang tayo mga kababayan sa mga nag-aabang dyan dahil malaking katipiran nga naman ang one thousand five hundred.
Subalit, yan nga, nalalapit na ang uh, eleksyon, iniiwasan po ng uh, pamunuan ng L T O na ito ay magamit opo para sa kampanya. And uh, sir, uh, mayroon po ba kayong uh, nais uh, ipaabot na mga mensahe pa sa ating mamamayan?
Yun lang po, uh, sundin yung mga batas trapiko o maglisensya na kung walang lisensya. At para po, para po maiwasan natin yung mga pagkaka, pagkakaaway-away o pagtatanim ng galit sa mga nagpapatupad nito. Kasi po, uh, una-una, uh, sumusunod lang din po kami sa, kaya, sa inuutos sa amin. So, compliance lang po yung aming ginagawa. Hindi po namin ito ginagawa para kami ay katakutan o kilalanin. Kumbaga, para sundin nyo rin at para maiwasan nyo rin yung mga mga binabayaran o multa na ipinapa, na nakapaloob sa batas na ito.
Mm-hmm, mm-hmm.
Yun lang po at marami.
Opo. Ayan. Para sa mabilis na impormasyon, sir, ano-ano po ang mga requirements sa pagkuha ng driver's license at uh, pagpaparenew po ng rehistro ng sasakyan? Baka pwede niyo i-share sa atin.
Uh, sa pagkuha po ng driver's license, yung kung kayo ay may student permit na, uh, pupunta lang po kayo sa driving school para po kumuha ng practical driving course o certificate na kung ano yung gusto nyong i-drive. Tapos, yun, may, magpapamedical lang po kayo. Medical ulit. Tapos, pupunta po sa tanggapan namin. I-schedule kayo ng exam. Pag nakapasa po kayo, uh, kailangan po may, doon sa kukunin yung uh, code sa pagdadrive ay may ma-present kayo na sasakyan para ma- ma-practical driving po. Tapos, pag sa rehistro naman po, uh, kailangan lang po yung sasakyan dalhin sa emission, uh, emission center, then uh, kunan nyo ng insurance at dalhin po sa aming tanggapan yung sasakyan para ma-inspect po, para mala, para po yun ay uh, masabi namin kung ano yung mga uh, bawal at hindi bawal sa sasakyan. Kasi meron dito yung iba mga ilaw, yung mga ma-check po namin yung mga bawal at hindi para maiwasan nyo rin sa darating na hulihan. Ang nangyayari po kasi, ang binabalik sa amin ng mga nahuhuli namin is, bakit nyo inirehistro, bakit na inirehistro yan dito sa ganito ay na, dinala, parang pong dinala naman nila yung sasakyan ay Yun nga po, yung sa appearance.
Mm-hmm.
Non-appearance. So, pag, pag nahuli, eh, ba't niresto niya yan? Ganun, yung inaano nila. Pero, ay hindi. Hindi niyo pina, pina, dinala sa opisina yung ganyan. Kaya, para medyo kasi malaki yung, malaki po yung multa ng mga ganun, yung mga ilaw na iba, five thousand po kasi yun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So, para ma-inform sila na bawal yun. Kung sakaling mahuli man sila, at least hindi kami nagkulang na sinabihan sila
Opo. Mm-hmm.
na may, may kaukulang multa yung mga ganong uh, accessories sa sasakyan. Yun lang po.
Ayan, thank you so much, sir. Nako, napakabilis po ng oras at baka, sir, baka meron pa kayong nais pang sabihin na sa inyo po ang pagkakataon bago po tayo magtapos. Mm-hmm.
Uy, wala na po masyado siguro at um, uh, yun lang po ya, ang gusto ko lang sabihin na sumunod na lang tayo sa batas, tapos mag-comply na lang po tayo sa mga hinihingi ng aming ng ahensya para maging hindi po tayo kabahan kapag tayo nagbiyabiyahe.
Mm-hmm.
Ano po, dapat kumpleto lagi yung ating mga uh, lisensya at saka rehistro ng sasakyan pag tayo bumabiyahe para po iwas abala. Yun lang po at marami pong salamat.
Alright, mga kababayan, dyan po nagtatapos ang ating mahalagang pakikipagpanayam sa ating mahal na panauhin. Once again, ang ating uh, officer in charge sa Land Transportation dito po sa bayan ng Brooke's Point, Sir Jeffrey Fajutagana. Sir, thank you. Maraming salamat sa pagpapaunlak, sir, sa aming uh, imbitasyon. Mga kababayan, huwag kayong aalis dahil babalik po ang ating programa pagkalipas lamang ng ilang sandali.
Talakayang Bayan! Masusing pag-uusapan ang mga programa at proyekto ng bayan. Talakayang Bayan! Ilalahad ang mga plano at direktiba ng pamahalaan. Pag-aaralan ang bawat anggulo ng sitwasyon. Lilinawin ang bawat issue. Magbibigay ng matalino at makabuluhang talakayan. Talakayang Bayan!